Hello mga ka-One Filipino T V, nandito tayo ngayon sa Paris, France at samahan natin ang Zumba event na pinangungunahan ng Bicolandia Association. Tara! Anong pangalan?
Uh, ako si Apple uh, Garcia, uh, President ng Bicolandia Association, Bicolandia Kapatiran Association.
Mm-hmm.
Kami tinawag na Bicolandia Kapatiran Association kasi hindi lang mga taga Bicol, lahat open sa lahat, Kapampangan, Ilocano, lahat open mga Pilipino.
Uh, May Joy Ramos po.
Mayjoy. Mayjoy, um, ilang taon ka na sa Paris?
Um, seven years. Um, yes, seven years po.
Ano sa tingin mo, o opinion na sa mga taong nagsasabing kapag nakapag-abroad na, yumayabang na?
Um, <laughs> my opinion po, siguro, um, I think, um, bilang O F W po, bilang nagtatrabaho sa abroad, it's not easy for us to live here na walang pamilya, walang kakilala, which is, uh, mga kaibigan lang siguro ang meron tayo. Kaya for me, it hurts na makakarinig na yumayabang tayo kasi nga, um, dugo at pawis po natin yung pinagtatrabahuhan po natin dito. Every minute, bawat singko po patak ng, um, pawis po natin yung ano. Kaya I, I, we don't deserve that na para sabihan ng mayabang kasi not joke po yung ano, yung trabaho natin dito.
Oh.
I'm Jenny Lynn po, Jenny Castillo.
Kayo katagal dito sa Paris?
Uh, one year and seven months na po ako dito sa Paris.
Pag nakarating na daw tayo sa abroad, eh yumayabang na daw tayo.
Para sa akin, hindi po yun totoo. Ako po galing po ako sa hirap. Alam ko po, syempre po, ako po ay nagkaroon po ngayon ng trabaho. Hindi naman po siguro yung pagkakayabang. Marunong lang po sigurong i-handle yung sarili. Gaya po ng hindi na pagbibigay. Syempre, uunahin pa rin po yung pamilya bago po yung ibang tao at uunahin po ang sarili bago ang ibang tao po.
Yung February ten, uh, uh, pre-Valentine's Party ng Bicolandia Association. Uh, dito sa pre-Valentine's na ito, meron kaming masterclass na nag-uumpisa na ngayon, ninety minutes na masterclass. After niyan is may Zumba competition, uh, uh, six to eight P M.
Name nila?
Ah, si Jinggoy, Jinggoy, Jinggoy Barona from Tacloban, Leyte.
Jingo. Okay. Eh, yun, yun po yung next na tanong ko eh. Gaano na po kayo katagal dito sa Paris?
Ah, nineteen ninety-seven ako dumating dito.
Ang opinion nyo sa mga taong nagsasabi na kapag nakapag-abroad lang, yumayabang na?
Um, no, kasi alam mo, <laughs> hindi yun, wala ditong ano, yabang-yabang kasi dito talagang ano, ah, trabaho kami kaya ah, wala ditong yabangan kasi katulong tayo. Ah, kung hindi ka magsisipag, hindi ka makakapag ano, makakapag ah, ma- mabibili mo yung gusto mo. Kaya wala ditong yabangan. Kaya may mga ano kami na invest kasi sa sipag namin. Kasi kung hindi ka magsisipag, walang walang magagawa, walang ano, wala kang makikita na pera. Kailangan magsipag ka talaga. Walang magbibigay sa'yo. Number one dito, kasi hindi ka tulad-tulad ng nasa Pilipinas ka, kahit matulog ka, may magpapakain, pero dito hindi. Ikaw talaga, kahit ka may sakit ako, nabangon ako. Kasi mayroon naka-engage ako, may opisina akong tatrabahuan, mabangon kahit pagod. Talagang babangon at babangon ka sa umaga.
Po ay si Jean Gillian Meneses. Yan.
Taga saan po tayo sa
Ako po ay taga Quezon Province.
And gaano na po kayo katagal sa Paris?
So dito sa Paris, magti three years na po. Mm. For me naman, parang ano eh, parang kasi hanggat hindi nyo kasi nai-experience yung bilang O F W, parang hindi ko masabi na ganun eh. Alam mo yun? Pero hindi mo rin din naman sila ma-blame kasi hindi naman nila na-experience. Alam nyo yun, ma'am?
Yeah.
Diba? Pero yun lang, wala akong comments. <laughs> Kasi meron din naman kasi mga tao na nakapag-abroad lang, yumayabang talaga. Diba? Ano, alam mo yun? Pero meron din namang hanggat hindi mo naman na-experience, so mahirap kasi talaga ang buhay as an O F W.
Yes.
So, ma- maintindihan din sana yun ng iba. Uh, back last year, yun, dahil doon sa YouTube ko, sa maliit na YouTube channel ko, the Pinay O C Channel, na-discover ako ng Tap Tap Send.
Pangalan?
Hi, I'm Mikey Alfaro
Saan, taga saan po tayo sa Pilipinas?
sa Pampanga.
Okay, ilan taon na po tayo dito sa Paris?
fourteen years.
fourteen years.
Yes.
Good. <laughs> Good.
Tagal.
Ano ang opinion mo sa mga taong nagsasabi na kapag nakapag-abroad ay yumayabang na?
Uh, well, it depends upon the situation it is. Depende sa um, what you accomplish or something that somebody is reacting from the Philippines. Siyempre, minsan kasi reacting some, madalang naman dito yung may mga mayabang. But technically, Sometimes it depends upon the pa- accomplishment that you receive here. Sometimes, hindi mo naman maiiwasan yung mga bagay na lumaki yung ulo, yung ganun. Especially, sometimes when they get proud about their self, about their accomplishment they receive, there's nothing wrong about it if posting about what you, uh, what you receive or what you accomplish or what you have been through to yourself that you, through your hard work. It's not bad about it. It's something that what you can perceive about how it looks like and the attitudes towards to you.
Ay.
Hazel po.
Hazel, um, taga saan po tayo sa Pilipinas?
Hazel. Uh, taga Biñan, Laguna po ako.
Nakapag-abroad na ang Filipino ay yumayabang na.
Ay, may, yung iba. Yeah, totoo. Totoo yun. Pero dapat kailangan lagi lang lagi lang tayo sa ano, down to earth lang.
Mm-hmm.
Kahit anong mangyari.
Po yung marami pa po kaming plano na events na susunod katulad po ng Battle of the Band at sa Halloween party din po namin, magkakaroon din po kami. At uh, sa piyesta sa uh, ng Bicol, tuwing ginaganap po namin yun ng September. So, sa Bato po namin yun ginaganap, kaya everybody is welcome din po, lalong-lalo na yung mga nandito po sa Paris.
Uh, my name is uh, Jocelyn David Mercader.
I'm Celia da Silva.
Sa mga taong nagsasabing kapag nakapag-abroad na ang Filipino, yumayabang na.
No, actually hindi po. Hindi kasi uh, para sa akin, no, pag nasa abroad ka kasi, ang kita dito, pinaghihirapan. Hindi basta-basta. Mahirap i-explain pero sa totoo lang pag nasa abroad ka, mahirap kitain ang pera, kailangan talaga kayod marino ka.
Ah, okay. Kayo, madam?
Depende rin sa tao. Kasi may mga tao pagka dumadating talaga ng abroad, minsan tumataas. Akala mo kung sino. Pero kailangan maging normal lang tayo dahil kasi ang buhay ay hindi uh, napakadali. Napakahirap talaga at pinaghihirapan. Huwag tayong magyabang dahil ang pagyayabang ay hindi natin madadala. Maging totoo lamang tayo. Yun lamang.
Pangalan?
Eileen Joy Cabreros po.
Taga saan po tayo sa Pilipinas?
<laughs> Ah, Macayo, Alcala, Pangasinan.
Pangasinan. Opinion mo sa mga taong nagsasabi na um, na nakapag-abroad lang ang Filipino, yumayabang na?
Hmm, hindi po totoo yan. <laughs> Kasi ano, ka- kahit dito po kasi naghihirap din kami na o para <clears throat> uh, magkaroon ng income. Ayun po, na, tsak, yun. <laughs>
Um, Salome Garcia Drouillet, uh,
Ganon.
twenty-seven years in Paris. Uh, so, Almost of my life ay <laughs> dito na ako tu- tumanda, ika nga. <laughs>
Po yung opinion nyo sa mga taong nagsasabi na porkit nakapag-abroad na tayo ay yumayabang na tayo?
No, hindi. Depende siguro yan sa tao kahit hindi lang naman mga Pilipino, in any, kahit sinong tao, di, nasa tao yan eh, kung anong klase ka talaga. Pag ah, kahit tayo ma okay na ang buhay, hindi tayo dapat maging mayabang or what kasi tayo nasa abroad. Hindi, hindi madali ang buhay ng isang nasa abroad.
Inaanyayahan po namin lahat, uh, lahat ng tao dito sa Paris na makisaya sa amin ngayong gabi at sa mga susunod na event namin sa Independence Day, July six and seven. After ng Independence Day, meron kaming Fiesta Bicolandia sa Bato Mission with uh, September twenty-two.
Lahat kayo ay iniimbitahan namin.